Samahan niyo po ako magluto ng fried rice. Ito po yung homemade fried rice. Yan po yung masarap na sangkap. Yan o. Halu-haluin lang. Tapos dagdagan ulit ng seasoning. Ito po yung homemade fried rice namin. Yan o. Ayan ba o. Tapos, samahan po ng itlog, sunny side up. Iterno po yan sa masarap na fried rice. Yan o. Up, up, up. Ito pa ang second order. Yung spammy. Spammy jammy. Mamaya samahan nyo ako pag na kumpleto na po yung order. Hatid natin sa itaas. Yan. Masarap po ito isama sa eterno sa homemade namin fried rice. Basta mild cook lang po para di agad matulok.
Low fire.
Low fire lang para di masunog. And para luto hanggang loob. Yan.
Punggol namang kamatis.
Spammy Jammy with homemade fried rice. Dahan-dahan lang po sa pagluto. Ayan. Ayan, ito na po yung niluto natin kanina for dining. Tara. I-deliver na po natin sa itaas. Tara, samahan nyo ako mag-deliver sa itaas dito sa niluto natin. Homemade fried rice and spam. Ayan po. Yay!
Ayan po, naihatid na natin yung dining dito sa rooftop. Kumakain na po sila. Ito po yung view. Rooftop, Duterte. Baba na po tayo ulit. Tapos, samahan niyo po ako mag-deliver sa bagong order. Ayan po. Duterte Rooftop Dining. Ito po pala ang aming page and menu for rice meal, homemade chili garlic paste and homies. Ayan. Mga nagtatanong ng presyo. Ito na po yung best seller namin, Sisi Hungarian. Ito na po for takeout. Meron din po kaming siomai. Siomai beef. Samahan niyo po ako mamaya mag-deliver. Ayan. Kung mga gusto mong order. Ayan. Samahan niyo naman po ako ngayon mag-deliver. Tara. I-deliver po natin yung... Dito na po tayo. Malapit na po tayo dito sa New Life Baptist Church. And dito po natin i-deliver yung in-order na pagkain. Ayan po. Hello po. Good evening. Delivery po.
Kanino po yan?
Ay kay ma'am ano po? Ay sa dati po.
Kay ma'am, ayun si ano. Ma'am Kristen, one eighty daw. Kay Ma'am Kristen, delivery one eighty.
Ito na po. Hintay lang po natin nag-order.
Ilan?
Ay sige po ma'am. Ah, hintayin ko na lang po yung bayad po. Opo. Hello po. <laughs> Thank you po ma'am. Thank you po. Sa ulitin po. <laughs> Ayan po mga ka-homies. Natid na po natin yung pagkain po na in-order po dito sa New Life Baptist Church.
Balik na po tayo ulit. Balik na po tayo ulit mga ka-homies. Medyo madilim. Pero okay lang. Sama po sa ano. Sama po talaga yan. Sa pagserbisyo po. Ayan. Oh, medyo pangit ang daan. Rough road. Po, nandito na po tayo sa highway. Balik po ulit sa bahay. Para sa bagong deliver. Bagong deliver mga ka-homies. Bagong order. Ayun na po, bagong order. Cheesy Hungarian sausage. May kasama egg, extra spam, and smoked longganisa. Samahan niyo po ako ulit. Mamaya magdi-deliver po ulit dito sa order. Another order, homies. Di-deliver na rin po natin. Sasabay natin po ito mga ka-homies. Ayan.